Napakabango, napakabango. Ang bango, first, napakabango. Oh, gagamit si Ate Beth ng Sprite. Yan daw, lalagyan daw ni Ate Beth ng Sprite para mabilis lumambot ang karne. Dito daw sa kanila, hindi sila masyadong gumagamit ng patis. Asin lang talaga, asin. Tsaka toyo, yan ang mga pampaalat nila.
Simple recipe lang.
Yeah, simple recipe. Unahin ni Ate Beth ang sibuyas. Hinulog na ang bell pepper. Sinabay niya sa gisa.
Mabango, mabango na talaga ang ano lamas.
Oo nga eh. Mabango.
Bago pa, ilagay ko yung ano.
Hintayin mo lang talagang bumango ng, oo.
Bumango. Bumango.
Aromatic yun ang ibig sabihin ni Ate Beth. Maging aromatic muna. Parang ginagawa ni Nanna Cooks. Wait until aromatic. And then, ayan, lalagay na Ate Beth yung karne.
Pero yung karne ko talaga naka-steam.
Po?
Naka-steam.
Po?
Naka-steam.
Ah, steam. Oo. Para ano, oo.
Walang tubig.
Sasalain maigi.
Sasalain.
Opo. Para hindi walang tubig. Yan, gisa-gisa lang.
Peppers niya, dahil basta.
Sarap. Daming paminta. Ako din, marami din ako maglagay ng paminta. Paminta is life din sa akin.
Mabango kasi.
Oo. Tsaka masarap talaga mapaminta.
Maiba na ang kulay ba?
Oo. Ang ganda na ng kulay niya.
Ano yung lamas niya?
Opo. Sip-sip-sipin yung ano.
Oo, sisipsipin. Maganda naman ang ano niya, ugali. Para ito na yun ang paglambot sa kanya.
Mamaya natin ilalagay kapag maputi na yung ano.
Yung salsa.
Oo. Ano natin para madaling lumambot. Goy. Kanina, binan out. Ngayon, naubos ang gasol.
<laughs>
Ang sinungaling sa school. Ay.
Kaya pala sabi mo kanina gusto mo dito magluto. Yung pala, it's a sign, mauubusan ng gas.
Oo, oo, wala na.
Ayan, lumipat kami. At naubusan man.
Wala pa.
Ayan na yung gata, oh.
Wala?
Ayan. Hi, cookers! Ayan, lumipat kami dito sa loob kasi naubusan ng gas sa labas. So, dito itutuloy ni Ate Beth yung adobong bisaya niya. So, ayan na. Ayan. Si Ate Beth ang ating cook, ha?
Mayroon ano yung malambot na. Hindi pa masyado.
Tinidor.
Hindi pa masyado.
Hindi masyado.
Oo. Pakukuluan pa talaga natin ng mabuti.
Ang bango, cookers. Napakabango.
Ang ano nito, maganda talaga ang pagkaluto. Kaya Sprite ang ginamit ng pagluto.
Oo, oh. Dapat daw Sprite yung ipampapalambot at saka hindi sila masyadong matoyo. Kasi sa atin, adobo natin halos kulay toyo na, di ba? Ito, hindi masyadong matoyo. Yes. Testing natin. Ay, lambot na. Ay, yung taba, oh.
Lambot na. Lambot na.
Oy, lambot na. Ayokong tikman. Sabi ko sana titikman ko, pero wag. Gusto ko ma-surprise ako pag kumain. Adobong bisaya, walang sugar. Magkano ang isang sako, ate?
2-6? Ngayon?
2.6.
Oo.
Alam nyo ba na yung bigas nila dito, napakasarap. Talagang sobrang sarap. Kahit na, alam mo yung konti lang yung ulam mo, pero yung kanin mo masarap. Ayun yung bigas nila, imported daw. Kohaku yung brand. Ayan. Sabi ni ate, parang feeling niya imported yan. Tapos ano siya, jasmine rice. O, diba? Ang social ng bigas nila.
Hindi, para mawala yung umay.
<laughs> Narinig yun? Ang bango daw ng niluluto.
Dagdagan ko ng toyo konti.
Ano?
Ayos na po?
Okay na.
Okay na? Bango.
O, tikman mo, tikman mo.
Gusto ko tikman, Coopers, kaya lang gusto ko ma-surprise ako sa lasa pag kumain ako ng kanin mamaya. Bango, oh. At saka ang ganda niya kasi naglalapot yung sarsa niya. Yan, oh. Ano? Oh, lapot ng sarsa. Ilalatag na po natin doon?
Oo, ilalapag.
Sige po.
Adobe, adobo.
Tingnan natin kung anong bestseller dito.